Kumusta? Ngayon, ah, pag-uusapan natin yung isang, alam mo yun, parang mantra na sa mundo ng sales at negosyo. Ito yung sinasabi nilang nasa follow-up ang pera. Base ito sa ilang mga ah, material na tiningnan natin, bakit nga ba to sobrang importante? Himayin natin.
Oo. Yan yung classic line, di ba? At marami tayong sources dito, um, mga articles, blogs, pati na rin mga insights sa kung paano to nag-work. So, ang mission natin ngayon, intindihin talaga kung bakit yung simpleng pag-follow up eh susi pala sa tagumpay.
Game. Simulan natin sa ah, mga numero. Kasi medyo nakakagulat eh. Ayon sa isang source, eighty percent daw ng sales nangyayari lang between the fifth and twelfth contact. Grabe yun, di ba? Panglima hanggang panglabing dalawa. Pero ito yung um, kabaliktaran, halos kalahati daw, forty-eight percent ng mga salesperson, hindi nagfa-follow up ever. Tapos may isa pang stat, forty-four percent daw sumusuko na after the first try. Ano sa tingin mo, bakit kaya ganun kalaki yung gap?
Ang mga dahilan madalas ano eh, nabanggit nga sa isang article yung takot sa rejection. Ayaw nating magmukhang mm, makulit or desperate. Tapos, totoo rin yung sinasabi ng iba, minsan, simple lang, nakakalimutan talaga. Sa dami ng ginagawa, di ba? Nawawala na sa isip. Pero ang interesting kasi madalas yung iniisip nating rejection, hindi naman yun yung reality. May kwento pa nga dun sa isa yung financial advisor, halos sampung buwan siyang tumatawag bago nakuha yung client. At nagpasalamat pa yung client sa kanya. So parang ang pinaka-hurdle, wala sa prospect eh. Nasa mindset natin o sa kakulangan ng um, sistema.
Ah, magandang point yun. So, kung malalampasan lang natin yung, um, yung takot or yung pagkalimot, malaki pala talaga ang potential.
Mm. Mm.
At tama ka, ikonekta natin dun sa isang insight na hindi lang to tungkol sa pagsara ng deal agad-agad. Ang follow-up daw, pagbuo to ng tiwala, pangmatagalan, relationship building.
Mm.
Dito na siguro papasok yung sinasabi na dapat daw may value sa bawat follow-up. Hindi yung, ah, kumista lang po.
Mm.
Kailangan may maibigay ka. Tipong um, nag-share ka ng article na relevant sa kanila or nagbigay ka ng quick tip based sa dati niyong usapan, yung ganon.
Exactly. At para magawa yung nan, alam mo yun, hindi annoying at epektibo, kailangan talaga ng ano, sistema at pagiging creative. Hindi pwedeng bara-bara lang. Kailangan may plano. Gaano kadalas, anong channel gagamitin mo? Email ba? Tawag? Social media? Mix. Tapos, yung pinakaimportante, personalize mo. Dapat maramdaman ng prospect na, ah, hindi lang ako numero dito. Hindi lang ako transaksyon.
Dito na rin pumapasok yung tulong ng technology, di ba? Yung mga C R M systems, for example, para ma-organize mo yung contacts mo, ma-automate yung reminders, para ikaw, makafocus ka sa pag-add ng value, hindi sa admin work. At para hindi mo nga makalimutan.
Gets ko. So parang ang pinaka-summary ng lahat ng ito ay um, huwag sumuko agad. Basic pero totoo. Yung persistence, kapag may kasamang strategy, may sistema, at may genuine na pagbibigay halaga sa kausap, yun yung nagbubunga sa huli.
Oo, hindi siya magic wand. Proseso siya. Pero yun yung proseso na madalas um, nalalaktawan natin or minamaliit. Eh, andun pala yung, yung kita, ika nga.
Tama. At kung isipin natin ng mas malawak, ano kayang ibig sabihin nito para sa'yo na nakikinig?
Oo nga eh, kasi hindi lang naman ito applicable sa sales lang, di ba? Sa kahit anong larangan, um, kahit saan aspeto na kailangan mong mag-build ng connection, professional man yan or kahit personal, yung susi talaga nasa tuloy-tuloy na effort, yung pag-aalaga sa relasyon.
At bilang panghuling tanong na iiwan namin sa'yo, pag-isipan mo to, bukod sa sales o sa direktang pakikipag-ugnayan mo sa clients, sa anong iba pang parte ng trabaho mo or ng mga proyekto mo o kahit sa personal mong buhay, na tingin mong makikinabang din sa mas consistent at mas makabuluhang follow-up? Yung tipong hindi mo pa masyadong nagagawa ngayon. Ano kayang mga pinto ang pwedeng magbukas kung bibigyan mo to ng atensyon? Isipin mo yan.